Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Medyo sinisipon po ako. Kamusta na kayo mga giliw kong tagapanood? Siyempre, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pag-uusapan natin, medyo hiwalay muna tayo dun sa pagsusuri ng inyong kapalaran. Last na labas natin patungkol dyan ay yung mga isinilang sa Year of the Ox, no? Pero sa susunod, ihahalo na po natin yan, no? Ihahalo natin yung usapin tungkol sa kapalaran nyo at sa iba pang topic. Kasi medyo napansin natin kapag yung iba, porke hindi sila Year of the Ox, so hindi sila manunood. Kaya ngayon gagawin natin, imimix natin, ihahalo natin yung patungkol doon sa inyong kapalaran, no? Na kung ano ang nasa animal sign nyo. Pero sa ngayon, lalaktawan muna natin yon, no? Ang alam ko, kasunod dyan, Year of the Tiger, eh. Di susunod, ano ba ngayon? Monday? Monday, sa Wednesday, tutukuyin din natin kung ano yung sinasabi ng kanilang animal sign para sa year 2025. Ngayon, ang pag-uusapan natin, yung pulang sobre, pulang sobre. Pulang sobre na pwedeng, o yung pulang sobre na nilagyan ng money o ng pera, pwedeng magdala daw ng swerte at pagyaman. Aba, paano naman yan? Eh, taon-taon, sabi mo, eh ako, eh, taon-taon nakakatanggap ako ng pulang sobre, pero hindi naman ako yumayaman. Eh, kasi po, may mga bagay, no? Kapag ka bukal sa puso o talagang nagtugma ang nagbigay at doon sa binigyan ang enerhiya ng pagtanggap at pagbigay sa kanila nung red envelope o yung hongbao o ampaw, no? Kasi usong-uso yan ngayon na ngayong darating ng Pasko at bagong taon o Chinese New Year, marami ang nagbibigay na tinatawag na hongbao, ampaw o yung pulang sobre na may lamang money. Kaya kung makakatanggap kayo niyan, Posible na kung ano yung swerte na nakamit nung nagbigay sa'yo, pwede kang mahawa sa swerte nun. Yun nga yung sinasabi natin kanina, kumporme. Kasi sabihin mo, eh ako tanggap ako ng tanggap ng red envelope, di naman ako yumayaman. Kumporme. Kasi sinasabi ko nga, pag nagtugma yung energy, no, nag-abot at sa tumanggap ng sobre, nagtugma, nagsanib yung enerhiya na yon, doon po pwedeng yung swerte no nagbigay ay pwedeng makamit naman ng pinagbigyan. Kaya hindi posible, no? Hindi posible. Bagkus sa pwedeng maganap yon. Malay mo, yung pagbibigay ng boss mo ngayon sa iyo nung ampaw, eh nagtugma yung enerhiya niya at enerhiya mo nung ito iabot. Kapag ka ganon, yung sinasabi natin, pwedeng magsanib yung dalawang energy. Yung swerte na galing doon sa iyong boss ay pwede mong ma-absorb o makamit mo rin. O sinasabi natin, pwede kang mahawa doon sa swerte niya. Kung may small business ka ngayon at nabigyan ka ng isang tao na maunlad ang negosyo, ano ba, kaibigan mo o kapamilya mo na may maunlad na negosyo, at binigyan ka ng red envelope, at may small business ka, pero yung nagbigay sa'yo may malaking negosyo, may pagkakataon na pwedeng yung enerhiya mo at yung enerhiya niya doon sa pag-abot niya ng red envelope sa'yo ay nagsanib, yung binabanggit ko kanina. Kapag ka nagkaganon, malaki ang posibilidad na makuha mo rin yung swerte niya at yung small business mo, posibleng lumaki din yan katulad ng business nung nagbigay sa'yo. Kaya walang imposible. O, ituloy natin, no? Ituloy natin yan. Ano ba yan? Ano ba yung red envelope na yan? Teka lang po. Ano ba yung red envelope na yan? <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Pulang sobre na nilagyan ng money o ng pera, pwedeng maghatid ng pagyaman at swerte. Alamin kung bakit. O di nga, o di ba nga, sabi nung iba. O hindi ba? Pulang sobre na makapaghahatid ng pagyaman. Paano naman mangyayari yon? Sa karanasan ng mga Chino, isang malaking biyaya sa kanila ang mapagkalooban sila ng kanilang boss.
ng sobre o yung tinatawag na hungbaw. Ibig sabihin kasi nito, special sila sa kanilang boss o sa nag-abot sa kanila nito. Kung bukas sa puso ang pagbibigay ng sobre na may lamang pera o yung hungbaw, pwedeng manahin ang pinagbigyan ng pulang sobre ang swerte ng kanyang boss. Kumbaga, swerte niya ay pwedeng makamit sa takdang panahon. Yung binabanggit natin kanina, na kapag ka nagsanib yung pagbigay sa'yo, eh nag-connect doon sa enerhiya ng pinagbigyan at nagsanib nga, posibleng makamit mo yung swerte nung nagbigay sa'yo. Ituloy natin yan. Ituloy natin. Hindi ito isang biro o hindi lang isang kwento. Bagkus marami na nagpatunay na sinuwerte sila nang mabigyan sila ng hungbaw ng kanilang boss. Dapat natin itong tandaan kung sakaling nakatanggap kayo ng regalong humbaw, ito yung sobreng pula na ibinibigay madalas sa mga Tsino sa kanilang kaibigan at mahal sa buhay o empleyado. May laman na pera ito. Ito ang tandaan nyo. Huwag niyong basta itatapon lamang ang sobre na pinaglagyan ng pera at huwag na huwag uubusin ang laman nito. Tayo kasing mga Pilipino, no? Ordinaryo na kahit pag binigyan tayo ng boss natin ng hungbaw na may lamang pera, aba, kukunin na natin yung laman ng pera, siyempre. So, siyempre, yun ang importante. Yung sobre na pinaglagyan, aba, yung iba, hindi sa kanila importante yun. Itinatapon na lamang yun, no? Nung iba, itinatapon na hindi nila alam na sinasabi nga natin kanina kapag nagsanib yung dalawang energy, yung enerhiya nung nagbigay at enerhiya nung pinagbigyan, pag nagsanib, pwedeng makuha yung swerte nung nagbigay doon sa pinagbigyan. Pero, ito po, kung nabigyan ka nga at nagsanib naman yung dalawang energy nyo, yung enerhiya ninyo, tapos kinuha mo lang talaga yung pera, itinapon mo yung swerte, walang saysay, no? Yung pagsasanib ng energy, ng good energy ninyong dalawa, pero nagtapon ka ng sobre, napuputol agad yung good energy na yon na dapat mag-connect sa inyong dalawa. Yung swerte na nagbigay sa'yo, pwedeng mag-connecta rin sa'yo at ikaw ay swertehin. Pero kung tinapon mo yung hungbaw o yung sobrang pula, kahit na nagsanib yung enerhiya ninyong dalawa, pwedeng mabaliwala at ang swerte ay hindi mo makakamit. Kaya, ituloy natin yung usapang yan. Tuloy natin. Nasaan na ba tayo?
Yan. Dapat nating tandaan, kung sakaling makatanggap kayo ng regalo na hongbao, ito yung sobreng pula na ibinibigay madalas. May laman na pera, huwag niyong basta itatapon ang sobre na pinaglagyan ng pera at huwag na huwag uubusin ang laman. Itago ito dahil umaakit ito ng swerte sa loob ng isang taon. Partikular na sa pera. May paniniwala na hindi ka mauubusan ng pera kung nasa iyong wallet ito. Kaya ngayong darating na Pasko, isa ka sa binigyan nito o isa ka sa nabigyan nito, huwag na huwag mong itatapon ang pulang sobre. Pwede mong bawasan ang pera na ibinigay sa'yo pero mag-iwan din doon. At huwag gagastusin sa loob ng isang taon. Magsisilbi rin yung lucky charm mo. Ang hongbao ay palasak sa katawagan naman ng mga Pinoy na angpao. Minana pa natin ito sa mga Chino. Sinasabing ang hongbao ay iyong lalagyan ng swerte ng mga Chinese. Kapag inabutan ka ng iyong boss ng angpao o hongbao, ibig sabihin lamang nito, espesyal ka sa kanila. Mahal ka nila bilang empleyado. Ibig kasi nung nagbigay sa iyo, maging maswerte ka rin sa sandaling binigyan ka ng pera na nakalagay sa hongbao. Kaya lang tayong mga pinagbigyan, agad natin kinukuha ang pera at ang hongbao o ampaw ay tinatapon. Nabanggit ko na kanina yan. Dahil para na rin natin itinapon ang swerte na nais ibigay sa atin ng mga taong nagbigay sa iyo nito. Partikular na ang iyong boss, kapatid, ninong o ninang at kahit na sino pang tao na nag-abot sa iyo nito na may mataas na pamumuhay. Doon sa nakakaunawa na nagbigay nito, nais ka lamang mabigyan rin ng swerte na tinatamasa nila. Pero kung itinapon mo ang lalagyan at ang pera lamang ang kinuha mo, itinapon mo na rin ang swerte na nais silang makamit mo rin sa buong taong papasok. Naku, lobat. Ang lucky red envelope o hongbao na may lamang pera ay binibigay ito na upang magkaroon ng good fortune and good energy. Lalo na kung ang perang nakalagay doon ay bago at malutong pa. Taglay ng pera na yon ang new chi energy. Doon naman sa nagbibigay nito, dapat alam ninyo na ang perang ilalagay doon O ang bilang na nakalagay sa hongbaw. Importante rin kasi ito para makuha ng pinagbigyan ang swerte na nais mong makamit nila. Ang dapat na lamang pera ng red envelope o ng ampaw ay dapat nasa even number. No? Halimbawa, 2, 4, 6, 8. Ayan po. Sa darating na New Year, pwede doon po kayo magbigay ng pera o Pasko doon sa mga mahal ninyo, pero ilagay ito doon sa hongbaw o angpaw nang sa ganun magkaroon rin naman ng magandang swerte sa darating na year 2025 ang iyong pinagbigyan. Kayo naman na nakatanggap ng pera na nakalagay sa angpaw, ingatan ninyo ang pinaglagyan at ito ay itago o kung pwede, iwanan doon ang ilang bahagi ng pera na ibinigay sa iyo upang manatili ka ring maswerte sa buong taon ng 2025. <clears throat> Para naman doon sa mga nais magbigay ng regalo, lalo na kung wallet, no? Kung wallet ang ibibigay mo, ang iniisip mo ibigay, lagyan mo ito, lagyan mo ang wallet na ireregalo mo na tinatawag nating six-pointed star. Ito ay isang uri ng lucky charm na inilagay sa wallet na nagbibigay ng swerte. Marami na nagbigay o nagpatunay na sinuwerte sila nung ilagay nila ang six-pointed star na yon sa kanilang wallet. Kaya kahit kayo na dati nang may wallet, ilagay niyo ito doon, pero mas maganda po kasi pagpapalit ng taon. Bagong wallet din, no? At ilagay niyo doon yung six-pointed star. Pero kung may wallet ka talaga na feeling mo napakaswerte ng wallet na yun, pwede huwag ka magpalit. O pwede ka magkaroon ng bagong wallet, pero yung luma mong wallet na feeling mo ay maswerte ka doon, no? Eh, pwedeng gamitin mo pa rin yun, pero may another wallet ka pa na yung bago. Ano po? Ituloy natin. Tandaan ninyo lamang ang inyong wallet ay huwag niyong sasairin ang laman, lalo na kung sa pagsalubong ng New Year. Gawin mong maswerte ang iyong wallet, lagyan nito ng six-pointed star. Mahalaga ang paggamit, o ito pa, mahalaga din ang paggamit ng amuletong bracelet bilang pampaswerte sa iyong sarili at proteksyon na rin, maging sa pag-ibig o sa kalusugan. O kaya naman, amuletong tectum talisman upang makaakit ng swerte ang pamilya at negosyo. Ito naman yung nilalagay <clears throat> sa loob ng tahanan o lugar ng negosyo. Ano po? Pin-explain natin. Amuletum tectum talisman, dalawang power na pinagsama. Yung amuletum, sumisimbolo ng power ng swerte. Yung tectum naman, proteksyon. Nagsisilbing pananggalang nyo sa anumang pagsubok o kalamidad. Nagsisilbing pananggalang ninyo upang hindi kayo tamaan ng kamalasan sa buhay sa darating na 2025. Tuloy natin. Yan na po, mahalaga na lagay ito sa tahanan o lugar ng negosyo para doon sa mga, ayan. Balik tayo sa usapan, kapag ka-birthday daw, kinakailangan na magsuot ng kulay pulang damit para makaakit ng swerte. Ganito din ba dapat mong isuot kapag bagong taon? Umaakit nga raw ba talaga ng swerte? Well, ano nga ba ang katotohanan sa usaping ito? Narito ang kaunting impormasyon tungkol sa mga kulay na usong-uso ngayong pagpapasko at bagong taon. Ito ay ang kulay pula. Bukod raw ba sa swerte ito sa iba, ano naman ang katangian ng ganito pagdating sa iba pang usapin, partikular sa usapang puso o pag-ibig? Okay naman po, nagsisimbolo rin yan lang ng maalab. Maalab na pagmamahal. Ayan po. Kaya kapag nagsama ang parehong mahilig sa kulay pula, asahan ninyong madali silang, kung magka-partner, madali silang madarang sa isa't isa. So, yan po. Yun nga, sabi ko, Amuletum Tectum Bracelet. Amuletum Bracelet, nagsisilbing pangproteksyon, nagbibigay rin ng swerte, nagbibigay din ng proteksyon sa inyong relasyon. Napakaganda. At yung Amuletum Tectum Talisman na nakalagay sa bahay, dalawang power na nagsanib upang makamit nyo ang swerte at proteksyon sa inyong buhay. Sana mo kayo makakakuha yan. Makakakuha niyan, siyempre, sa aming tanggapan, dito po sa akin o sa inyong lingkod. Ang aking numero, 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at haila_shalir@yahoo.com. O kaya magmensahe sa aking Facebook page, Haila Shalir. Ayan po. Pero tingnan-tingnan nyo yung laman, no, bago yung mga nakapost doon, bago kayo makipag-usap. Kasi para siguradong ako nga yung inyong kausap. Ano po? Ano pa ba ang talakayin? Silipin natin. Ano pa ba yung talakayin? Ito pa. Matinding lucky charm sa 2025. Alamin nyo na nga, yung binabanggit natin kanina, Amuletum Tectum Talisman. Matindi talagang lucky charm yan dahil nagbibigay yan ng proteksyon, umaakit ng swerte sa inyong pamilya. Ngayon, kung para sa sarili mo, na bitbit, kung gusto mo laging dala ang iyong swerte, gumamit ka naman ng Amuletum Bracelet. O, nagpapakita ng magandang biyaya o malakas na enerhiya upang maakit ang good energy na magdadala ng swerte sa iyong buhay. Ano po?
Ito pa, kaya mong yumaman sa year 2025. Siyempre, kayang-kaya mong yumaman kung magsisikap ka. Ngayon, yung sinasabi nating charm, meron ka na niyan, pero tatamad-tamad ka. Walang saysay. Kailangan, nasa iyong amuletum bracelet o amuletum tectum talisman. Kapag ka isinulong mo ang iyong sarili tungo sa kasipagan, isusulong ka rin nung tinatawag nating charm nito upang makamit mo ang biyaya o pagyaman sa year 2025. Subukan mo at malay mo makamit talaga. Marami na nakapagpatunay niyan. Ano po? Ngayon pumunta naman tayo sa ating taga-panood. Angel Juby Chato, binabati kita. Mylene Anico. Ito, Japanese character, magandang gabi ng Montalban Rizal. Marilyn Velasco, good evening sir. Sana po ma-discuss nyo rin ang mga halaman for 2025. Yan po, nakatakda po nating suriin yan sa susunod na ating pagla-live. Ano po, abangan nyo po. Los Biminda Villanueva, binabati kita, Mina Fermin. Tanong lang po kung may expire ang Energizer Pendant at Jinx Remover Stone at Brain Power Stone. Yung pong Energizer Magnetic Power Pendant, 2 years lang po ang tinatagal niyan dahil baka naka-absorb na po yan ng mga negative kaya natin pinapalitan kapag naka 2 taon na o na-expire din. Yung tanong naman tungkol dun sa Jinx Remover Stone, lifetime po yan. Ganon din po yung Brain Power Stone. Ano po? Hermie Villanueva, Zaire Heronilla, magandang gabi. Maria Crisanta Roland. Magkakabalikan po kaya si 1967 at 1996 at ni 1997. 97, 96. <clears throat> Malabo. No? Malabo po na magkabalikan. No? Napakaliit ng tsansa. Malabo. Josephine Gamboa, Merry Christmas din sa'yo, advance. Asteria Rolodo, good evening. Perial Inventan, magandang gabi. Mary Jane Santos, Marjorie Biason, Elvira Yamagishi ng Japan, binabati kita. Amalia Ontokan Tarug, Gladys Morales, Nemia Aconin, Lou 7, Lou 7, magandang gabi. Cecil Marino, Elvira Yamagishi, Advice po sa iyong programa at red na envelope na lalagyan ng pera. Ayun po. Trixie Pangkoga. Sana daw siya rin. Opo, kayo rin yan, suswertehin. Chewy Chua FFCIHK. Merry Christmas po. Binabati kayong lahat ni Chewy Chua FFCIHK. Vicky Seraspe, magandang gabi sa iyo. Sheena Guillermo, shoutout po sa iyo. Leonida Chang, magandang gabi. Jessica Moreno, Jennifer Datu, Carmesita Marabeles, Jennifer Rivera, shoutout sa iyo, Carmesita Marabeles, Jima Martinez, Juliet Noble, shoutout sa inyo. Yun po. Nitong nakaraang Sabado, no, December 7, nariyan po, pumunta po tayo ng Mulanay, Quezon Province. Napakalayo, no, napakalayo. Pero nakita natin yung bahay, okay naman, pero may mga bagay na nagki-create ng negative. Pero paniremedyo natin to, sana maging okay sila. At nung dumating naman po kahapon, December 8, nariyan naman po tayo sa Calauan, Laguna, no? At pinunta natin yung bagong tayong-tayong bahay, no? Na hindi pa nalilipatan. So, okay naman yung bahay, pero nalagyan natin ng pangkontra kasi may mali sa ibang position. Ano po? Ayan. Ano pa ba? Sabina Darakan. No? Sarina Darakan. No? Wala na po tayong oras. Doon po sa mga nagnanais magkaroon ng mga binabanggit kong lucky charm, particular na po ngayon darating na year 2025, amuletong bracelet, pampaswerte na, pamprotection pa, at para rin sa inyong magandang love life. At syempre, ang Amuletum Tectum Talisman na nilalagay sa bahay, nagsisilbing proteksyon at pang-akit ng swerte. Pinagsanib ang dalawang kataga upang patatagin ang swerte at patatagin ang proteksyon na huwag kayong tamaan ng kamalasan sa buhay. Pakishare lang po ang video na ito at pakilike na rin sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso at kasambahay. Ano po? Share nyo lang sa akin kung anong gusto nyo pag-usapan natin. Nang sa ganon, eh, mapagbigyan ko naman kayo. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.